Meron tayong natuklasan na pinakamalaking food park dito sa buong mundo.
What? Bro, what are you talking about, man?
Kasi paano ba naman guys, nakita ko na yung mundo ko.
Pwede na!
Oh, ang isang katulad mo.
Ito na ata ang magbibigay ligaya, smile, ngiti ng aking life guys, na talaga naman bubuo ng buhay ko. Sheesh! Ang ganda niya, di ba? Comment down below naman dyan kung ano name ni ate. <laughs> Eme lang guys. So ayun na nga guys, ito na ata ang pinakamalaking food park na napuntahan ko. At ito na din ata ang pinakamalaking food park dito sa Cavite. Dahil halos nasa isang daan lang naman ang mga food stall lang nandito. Kaya sobrang dami niyong pagpipilian nito guys. At kulang ang dalawang oras mo dito kung gusto mo libutin ang lahat ng mga food stall dito. Kasi paano ba naman guys, napakadami nyo talaga pagpipilian dito. Katulad ng scallops,
Lasang ano? Tigas ng shell.
Isang salita, masarap.
katulad ng mangga,
Buhoy.
Lasang mangga. Katulad ng smoking balls, ayan, kita nyo yun.
Ang ganda.
Ano ba yan?
Huwag mo i-stock. Huwag mo yan.
Ang galing mo, Smoker Brown Springs.
At napakarami pang iba. At syempre, hindi din mawawala ang mga food tripan na katulad ng sa ibang food park. Unang-una sa listahan dyan, syempre, yung ihaw-ihaw. Sumunod kape, goto, tapsilog, fishball kikiam, lechon, ice cream, at napakarami pang iba. Saka guys, may potato corner din dito, oh. Nakakatuwa lang. Uh, <laughs> tapos guys, kasama nga natin pala ngayon ang mga tropang vlogger na sila Gablags, Goy Jinx, Agoy T V, and Kuya Bunjing. Picture na lang nilagay ko dyan guys, kaya wala kasi kaming video eh, na magkakasama. Pero ayun na nga guys, may acoustic nga din pala sila dito. Tapos guys, pet friendly din sila, kaya pwedeng pwede mo dito dalhin yung alaga nyong aso, pusa, dog, cat. At kung may dinosaur kayong dala, pwede din dito. Basta make sure na nakatali ah. Kasi kung hindi, aba, bahala kayo dyan. Yari tayo dyan, bye. Tapos guys, meron din sila ditong stall na may up and down. Pwedeng pwede kayo dito mag-date ng jowa mo. Huwag mo lang isama yung kabit mo. Yari ka dyan, kitang kita kayo dyan. Sige ka, eme lang. Ang bilis mo magsalita ah, Jack, dahan-dahan lang. <laughs> Ang corny mo. <laughs> Pero seryoso na guys, kahit ang corny ko na, tuloy pa din natin. Meron nga pala dito pang bata dahil meron sila ditong inflatable balloon na palaruan. Meron din pang matanda palaruan dito katulad ng basketball and archery. Nga pala guys, nandito pala tayo ngayon sa Somo Market at located lang ito sa Daang Hari. Open nga pala sila every weekend mula Friday to Sunday. Tapos guys, pagdating naman sa parking area, meron din sila dito niyan. Tapos guys, kung natapos nyo man itong video na to, comment ka naman AJAC T V. At i-share mo itong video na to, mamimigay tayong mabisang G. At makakasali na kayo sa palaro ni AJAC T V. So paano guys, hanggang dito na lang tayo. Kita-kits ulit sa next vlog. So again, this is AJAC T V. Thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy. Ingat, salamat. Bye-bye, bless. Tapos comment nyo na dito name ni ate. Please. Joke lang, sinigang.